Hello, no? So dito ngayon, no, sa sulat ng Lucas uh, chapter four verse six to seven, sinabi dito, si Satanas mismo ang nagsabi nito, no, para sa mga tao, no, na gustong sumunod sa kanya, mga tao, no, na naaalipin sa mga kayamanan, sa mga kasikatan at karangyaan dito sa mundong ito, mga taong gusto o nagdi-desire lagi sa mga ganyang bagay. Sinabi mismo ni Satanas dito, no, sa kasulatan, no, siya mismo, all this authority I will give you in their glory, kahimayaan or kalwalatian o glory. For this has been delivered to me, and I will give it to whomever I wish. So, ibibigay niya ito sa mga tao na kanyang magugustuhan. So, dito sa atin, maraming mga tao na inaalipin or hawak na ni Satanas. Yung mga taong pinapayaman niya na mismo. Kasi nga sinabi niya dito, no, I will give it to whomever I wish. Kayamanan, kasikatan, glory. Yan. At sinabi niya dito sa chapter, sa verse seven, if you will worship before me, all will be yours. So napakasaklap kasi marami talagang mga tao na binulag sa kasikatan, kayamanan at karangyaan dito sa mundong ito. Para sa ganito. Kasi sinabi sa kasulatan din na ang mga tao dito sa mundong ito, mga tao na namumuhay or makamundong tao, ay magaling po talagang dumiskarte kung paano mamumuhay dito sa mundong ito, kung paano yumaman, paano sumikat, paano gawin ang mga bagay dito sa mundong ito upang makamtan nila ang kanilang ninanais. Pero yung mga tao naman na naglilingkod sa Panginoon, mga tao ng Diyos, ay hirap at mahina sa diskarte sa mga ganito. Kasi nga ang mga taong ganito ay wala silang ibang pinupokus kundi ang paglingkuran ng Panginoon, at ang mga bagay na iyan ay hindi na nila pinagbigyan ng pansin. Kasi nga ang para sa kanila is to survive lang. Kasi alam nila nga dito sa mundong ito ay survival lamang, panandalian lamang, temporary lamang, traveler lamang. Alam nila. Kaya mas pinupokus nila yung mga bagay na hindi nakikita ng mga pangako ng Panginoon doon sa kanyang kaharian sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo na anak ng Diyos na namatay sa krus para sa ikaliligtas ng bawat tao. Pero ang mga tao na makamundo o namumuhay sa makamundo ay magaling dumiskarte kasi nga mas pinupokus nila kung paano yumaman dito sa mundong ito. Magkaroon sila ng pangalan or sikat sila dito sa mundong ito.
Pero wala sa kanila ang Panginoon kasi nga ang nasa puso nila pira, kayamanan, kasikatan, karangyaan, at wala ang Diyos. Malayo ang kanilang puso sa Panginoon. So malaki po ang pagkakaiba sa ganitong bagay. So mag-ingat po tayo, bantayan po natin ang ating mga puso. Kasi ang sinabi dito sa kasulatan, kung nasaan ang patay na katawan, patay, andoon nagagather or nakatumpok ang mga agila. Ano bang ibig sabihin nun? Kung saan ang mga bagay makamundo, doon talaga nagagather ang bawat tao. Mag-ingat po tayo kasi dito sa mundong ito marami pong mga tao na nangangaral din patungkol sa mga bagay sa mundong ito. Yang mga tao na yan, pinadala yan ni Satanas kung paano kayo wasakin, kung paano kayo linlangin, kung paano kayo bulagin sa mga bagay sa mundong ito. Inuoperan kayo kung paano kumita, paano yumaman, ganito, ganyan. At nagkakatotoo naman. At kayo rin naman, nangaral din kayo doon sa ibang mga tao rin kung paano nga sundin itong gawain to. Pero ang hindi nila alam, ito na yon, tumama sila dito sa kasulatan. Sa chapter four ng Lucas verse six to seven. If you will worship before me, all will be yours. So itong mga taong ito, natanggap nila yung mga bagay na ito at nangangahulugan na sinasamba na nila ang demonyo. Kasi nga sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, anong mapapala ng isang tao kung makakamtan niya ang buong mundo kung mawawala naman ang kanyang kaluluwa? At sinabi din ng ating Panginoong Jesucristo, no one can serve two master. No one can serve. Kung nasaan ang iyong puso, at kung nasaan ang iyong kayamanan, andoon ang iyong puso. So nangangahulugan, nangangahulugan, kung andoon ang iyong puso, wala sa Diyos ang iyong puso. So sa daling paraan, sinasamba mo ang demonyo. So dito tumama, if you will worship me, all will be yours. Dahil nga natanggap mo itong lahat na ito, nangangahulugan, sinamba mo ang demonyo. So mag-ingat po tayo kasi maraming mga sikat, celebrities, yung mga kasikatan na yan, maniwala kayo sa akin pagdating ng araw, yung mga taong sikat, vlogger, sikat, mga artista, o sino man yung mga sikat dito sa mundong ito ng mga entertainers, mag-ingat kayo. Kasi may babala ang Panginoon sa mga tao na katulad niyan, mga taong gumagawa niyan, mga taong yan. Sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, kahabag-habag kayo or kawawa kayo or kahabag-habag kayo na mga tao na pinupuri ng mga tao ngayon dahil pagdating ng araw, magsiiyakan kayo at magsitangis.
Dahil nga sa kaparusahan, kasi ang kasulatan mismo nagsasabi, walang ibang dapat purihin kundi ang Panginoon lamang. At dahil nga ginusto nyo ito at gusto nyo sumikat, gusto nyo purihin ang bawat tao, so sa madaling salita, tingin nyo sa sarili nyo, nagiging Diyos na kayo at sinasamba at iniidolo na kayo ng bawat tao sa mundong ito. At pagdating ng araw, sa matagal man or madali, matatanggap nyo ang parusa na para sa mga tao na ganyan, na para sa mga tao na karapat-dapat sa ganyang parusa. At darating talaga yung araw na yan at hindi yan maiiwasan. Mag maniwala kayo. Itong lahat nakasulat po dito sa Biblia. Kaya nga pinadala ng Diyos eh. Kaya nga sinabi ng ating Panginoon doon sa sulat ni Joshua, Pagbu- pagbubulay-bulayan mo araw at gabi ang salita ng Diyos upang tayo ay hindi malilinlang ng kaaway or ni Satanas. Kasi maraming mga tao ngayon na madali lamang talagang malilinlang ni Satanas dahil nga sa desire ng kanilang puso. Yung iba, dahil sa kasikatan, dahil sa kagustuhan na sumikat, magkaroon ng maraming pera, ginagawa na nila isang bagay hanggang sa kahit pa hahantong sa kanilang kamatayan. Kung baga sa daling salita, ibininta nila ni Satanas ang kanilang kaluluwa for the sake of money and fame and glory. So tignan mo kung gaano kahangal ang isang tao. Maraming mga tao ngayon na gumagawa niyan na namamatay. No, dahil nga for the sake of money, fame, and glory. Dito yan nakasulat. Dahil nga ginagawa mo yan, doon ka talaga patungo sa kaharian ng demonyo, sa impyerno kung saan andun ang mga tao na lumalayo sa Panginoon, mga tao na hindi naglilingkod sa, sa Panginoon, mga tao na napaparusahan. So mag-ingat po tayo. Basahin po natin ang Biblia kasi nandito po lahat yan. Nandito po sa nakasulat ang lahat ng buhay, patungkol sa buhay at kamatayan, patungkol sa malinis at marumi, patungkol sa bawal at hindi bawal, patungkol sa buhay na nagka, sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan natin. Nandito na yan sa Biblia lahat. No, so hanggang dito na lang. No, maraming salamat and God bless everyone. Amen.